Hello guys, a day in my life. Kaya ako sa terrace nagkape ko. Tapos, nabutang og tinapay. Oras dito, time check is ten thirty. So kanina pa sana ako mag-video. Kaso lang, nagtrabaho muna ako. Siyempre, naglinis tayo no, nakakahiya naman. Silipin nga natin dito yung mga nagtrabaho. Kaya swimming pool, oh. Ayan. Diba? Yun yung dagat. Yung dinadaanan namin yung kagabi. At yung city, yung city yun ng Bahrain doon. City rin ito. Ay, grabe. Grabe init. Alas diyes y media. Kapita. Wa ko maligo eh. <laughs> Wag ko maligo ba? Kay kaning gikapoy ko gabi eh. So, gwapa lang gihapon maski maligo. Ah, lami as kape oy. Akong alaga tulog pa. Bahala pa din na. Basta ako mukaon ko. Hmm. Ah. Ngaon ta. So, may nagtanong pala dyan sa akin. Hmm, bakit daw nagtagal ako sa amo ko na kahit dyan. Ang ugali nila sa totoo lang, sala sa lamig, sala sa init. Pero mas malamang ang init kaysa lamig. Mm, asan ka pa? Kahit gagawa ka ng tama, mali yan sa kanila. Sila na sila pa rin masusunod. Kahit mali yung ginagawa. No choice ba? Sarap. Mm. Kaon ta mga langga. Mm. Paborito to ng amo ko itong tinapay na to. Masarap pala to. May mga palaman, may mga ano. Basta may mga palaman. Na. Ito pala yung tinitirhan namin. Ano pala ito, ah, uh, hindi pala daw to hotel. Bang yung mga slot dito ay may mga maari. Ngayon ginagawa, kung sinong gusto magbakasyon dito sa Bahrain, so pinapaupahan nila. Kasi kahapon, <clears throat> nagkwento ako sa inyo. Kahapon, nagtapon ako ng basura. Ang nag-request ako ng number ba sa ano ba? Dito sa hotel. Self-service dito, wala pala dito yung mag-ano ka. Mayroon silang cleaner pero ipapa-request mo na ipalinis tong room na to. Ganun yun.
Residence to. Hindi siya gaya raw sa hotel na antimano, araw-araw mayroong nag-service. Ganun pala. Ah, kain tayo. Alam, sa kape eh. Mm. Masarap pala itong tinapay na to. Masarap. Sa mga langga, nakapikit yung mata ko ganyan. <laughs> Yung sikat ng araw. Tingnan mo. Yan, papunta dun sa amin, sa ano, kwarto. Diba? Laki ng baso. Yung sinasabi ko. Masarap pala ito. Masarap pa sa toast bread. Mm. Ang daming, ano, ang daming palaman na linga. Imagine mo. Masarap. Oh, alam niyo ma'am, na yung mga legit na Judith yung nagtatanong sa akin. Hindi naman yan, ano, tawag ito. Yung dagat ito, hindi ito pure na dagat. Diba, tingnan niyo, napagligiran na siya ng, ano, ng mga building. Yan. Hindi yan pure na dagat. Ano lang yan, di kagaya sa atin. Hindi kagaya sa atin, ang dagat doon, napaka-pure, sobra. Solid. Ay, otso na bukas! <laughs> Mga langga, otso na bukas. Grabe. Di ba? Imagine ninyo. Siyete ngayon. Mm. Bilis ng araw. Di ba? Yan mga langga, maraming salamat din sa inyo lahat sa panonood yun ng aking mga video. Thank you so much sa inyo lahat.